Okay. makakausap po natin si Leia Isogon. Ito yung mismong OFW. Ma'am Leia? Hello po, sir. Magandang uh, umaga po. M magandang umaga po, sir. Alright. Bibira po mangyari ito, ano, na yung inyo pong employer mismo ang uh, gusto kang matulungan para Uh, yung problema mo dito sa Pilipinas ay ma-solve at sila mismo ang humingi ng tulong sa amin. Opo, blessed na lang po talaga ako sa kanila. Malas man po ako sa pamilya pero swerte po ako sa akin. Yes, napakaswerte niyo po at meron kayong napakabait na amo. Now, Opo. po sa amin itong problema niyo dito sa Pilipinas. Nasa Singapore po kayo ngayon, ma'am? Opo, mamaya po yung tanghali yung ano, uh, alas dos po yung flight ko po, upang uuwi ng Pilipinas po. Sige po, ano, ano yung problema niyo dito sa Pilipinas? Yung asawa ko po, eh ano, nagbabanta po siya, nanghaharas. Hinaharas po, tapos nag, inaangkin po niya yung, yung lupa namin doon na kakakiti lang yung lupa na tinitira ng pamilya ko. Inaangkin niya po, pinapalayas niya po yung mga kapatid ko po. Tapos ah, yung mga anak ko na po, mas, sakit yung sinasabi sa akin. Kasal ho kayo? Iwa. Opo. Oh, e eh, bakit niya papalayasin uh, yung mga kamag-anak mo doon? Dapat merong uh, agreement dapat pwede, dapat pumayag ka rin doon sa mga desisyon I na gusto niyang gawin dahil uh, kasal kayo. So, may tinatawag na conjugal. Hindi siya makapag-decide ng sarili hindi lang niya. Hindi naman po sa akin po yun, sir. Sorry po. Kanina po yung lupang yun? Sa amin po ng mama ko at sa kapatid ko. Oh! edi di mas lalo na. O, oh, hindi niya pala lupa yun. Nakatitulo doon sa parents mo. Opo. O, oh, hindi niya pwede pakialaman. Ito, nakausapin natin si Reggie. Reggie! Reggie! Reggie. Hello, sir. Idol. Magandang umaga po, sir Reggie. Magandang umaga po, sir. Reggie, bakit ka naman ganon? Ba't mo inaharas tong misis mo? Pauwi na di hindi. sa Pilipinas. Hindi naman ako nagharas niyan, sir. Oh. Eh, bakit? Takot na takot ito pa. Kaya nga yung kanyang amo sa Singapore, natakot na rin at uh, nag-alala. Kaya nakiusap na rin sa amin na tulungan siya. Ano ba problema hindi, mo? Hindi, hindi ko hindi ko naman inaaras yan, sir. Wala naman akong inaano sa kanila, sir. Pinabayaan ko naman yan siya sa asawa niya, sir. Hindi naman ako nag-ano. Sige, usap kayong dalawa. teka ba, asawa niya? May asawa ba itong si, ano? si Lea? Hindi po mayroon asawa yan, sir. hindi po totoo yan, sir. Okay, sige, usap kayong dalawa. sige, ma'am Lea, kausapin niyo po si Sir Reggie. Go ahead, usap kayong dalawa. Huwag kang magsinungaling, hindi, hindi yung mga ano mo. Ano mo yung ano mo eh. Wala naman akong oh. ginagawang masaba sa iyo. Huwag kang mag-akma ngayong para kang anghel. Di ba ang tapang-tapang mo? Di ba kayang-kaya -kaya mo kami kasi maliit kami yung pamilya ko? Oh, di ba? May gumirno naman, tayo. Pa? Bakit ya? May gumirno naman tayo. Okay. Hindi naman ako nag ano sa iyo okay. nag ako wala akong hinaharas ng, ang mga Mayroon akong ebidensya mga na nang na, Ang mga na. anak mo nang doon. wag, wag ang sabi ka. ko Bakit? sa iyo, Huwag ka na mag-ano, atupagin mo lang yung pamilya mo, yung bago mong pamilya. Wala ano na lang pamilya. May bago ba akong pamilya? Ikaw ang may pamilya. Ni hindi kang nagsuporta sa mga anak natin na pag-aaral. Hindi pa ba sapat yung ginagawa ko dito? Hindi pa ba sapat ano ba, ng mga ba, pa, ano pag ba mo ano pa, ba sa, sa mga akin? anak ko eh, na dito nakatira sa akin? Saan nakatira sa'yo? Kinukuha mo Di kasi ginagamit mo. mo yung mga na anak mo. Ginagamit mo yung mga anak mo para makapamira ka sa akin, para hindi ka makulong. Ano ba kulong? ginagawa ano ang yung yung mancher, yung mo yung one share mga anak mo? Makukulong ka kasi may anak ka. Makukulong ka ang... kasi ay, nangangabit ka. Pangangabit lang yung ginagawa mo dyan, pangsusugal. At pati mga anak natin, dinadala mo sa sugalan. Hinahayaan ah, marami mo pangsusugal ka, Marami ka salita ko. Ay, o, o, alam marami mo yan. Salita. Oo, oo. At saka sinasabi mo, kukuhanan. pinagmamayabang ang, mo ba? Na ikundu, ko yung Paperte, pa. kasi may, may ano, kasal tayo. Ibigay ko man yun sa inyo, hindi ko naman yung pinakialaman. Paano ka magbigay? Wala kang ka nang naitulong, salot ka pa. Paano ka magbigay? Ano? Walang naitulong? Anong walang naitulong? O, oh, yung eh, pagkakasun pag ninyo pag sa akin ng P18,000, three times sa binayaran yon yun. Sino nag-gasto sa'yo? Sino nag-ano sa'yo? O, oh, yun nga. Tatlong beses kong binayaran sa iyo yun. Alam eh, mo wala, mo yun. Eh, wala, wala man wala ako bakit? natanggap. Pag-aral ng mga anak ko, tumulong ka ba? Operasyon ng oh. anak natin, tumulong ka ba? O hospital Ay, ng mga anak natin, tumulong ka ba? Ay, ako. Ang mabuti Hinayaan pa ha, para pa, hindi magano, imbestigahan natin ang ano, imbestigahan dito. Investigahan ka, imbestigahan ako, okay lang 'yun. Okay lang 'yun. Sige, ikaw naghahamon kasi sumusobra ka na eh. Mananakot ka o, pa. Ikaw pa natin ang nagiging salok, mananakot mo, ka. Pa. ako. Okay, okay sige. Lang. Sandali na po. Ah, uh, Sir Reggie, maganda yan. Ikaw mismo naghamon na imbestigahan kayo, kayo din pareho. Na, sir, imbestigahan din ako. Okay lang 'yun. Bakit mo nasabi 'yun? Kailangan magkaroon ng kong... katotohanan. Bakit 'yo po nasabi 'yun? Na kailangan imbestigahan yung pamilya niyo pareho? O, oh, para malaman yung anong katotohanan, anong sinasabi niya, sir, kasi hindi totoo yung sinasabi niya. Okay. Pero, adi, sir, parang, sandal pa, ma'am. Ma sir, excuse me. Si ma'am humingi ng tulong sa kanyang amo, kaya ang kanyang mga amo, eh, nanawagan sa amin, na tulungan oh, okay. siya. Kasi Napisa takot na takot. Takot na takot sa'yo. Now, pag uwi niya sa dito sa Pilipinas, sisiguraduhin namin na walang mangyari sa kanya at sisiguraduhin oh, mo rin. Oh, Dahil oh, pag may okay, nangyari okay, sa kanya, okay, eh, walang ibang sisingil dito kung hindi ikaw. Okay, sir. Okay. Okay, walang ibang pagbibintangan kung hindi ikaw. Okay, sir. Okay. Okay? So, okay, okay. I don't. Ano ba mga pananakot, sir, ang ginagawa mo dito kay ma'am o harassment? Wala, man, wala, wala akong pananakot, sir. Wala akong pananakot? Wala akong pananakot, pananakot na ginagawa sa kanya. Wala, wala. Saan ba kayo ngayon, uh, sir Reggie? Dito po ako sa... Ano sir, ganap ako ng signal. Dati doon ako sa bahay. Yeah, pero, may... pero, pero saan probinsya kayo? Ay, dito sa Magpit, sir. Cotabato. Sa, Cotabato. Okay. Oo. Ilalapit po namin to sa PNP at sa barangay para masiguro na pagdating dyan ni Mrs. eh walang mangyari sa kanya at mag-uusap kayo sa barangay. I-endorso namin to ah. sa barangay, chairman. Okay, okay, sir. Sandali lang, mga Kapitan Rene Joey Kamano, Barangay Poblasyon, Cotabato. Uh, sir Rojo. Mr. Rojo. I mean, sorry, sir. Uh, sir Joey. Sir, Chairman. Uh, good morning po, uh, Sir Rafi. Good morning po. Good morning po, uh, Chairman. Okay. Yes po. Chairman, uh, kilala niyo po itong si Mr. and Mrs. Roho? Yes po. Uh, mga constituent ko po yan sa Marangay Sublasyon Magpeto. Very good. Okay, kasi pauwi na rin sa Pilipinas itong si uh, Mrs. Roho at humingi ng tulong sa amin sa pamagitan ng kanilang employer na natatakot pag uwi niya dyan, eh harasin siya tatakot at uh, nananakot daw itong mister niya. So gusto okay, ko okay. sir, gusto ko sir pagdating niya dito sa Pilipinas diyan sa Cotabato, i-endorse namin siya para pag-usapan niyo sila at siguraduhin niyo po na walang mangyari dito kay Mrs. Yes po, ah uh, pagdating niya kaagad po sa dito sa ano, ah uh, magpunta lang siya sa barangay po para ma-cater po natin yung complaint niya. Pasusundo po namin siya sa PNP pagdating niya po ng uh, Cotabato sa airport. Tapos ngayon, yung pulis dadalhin po siya diyan sa inyong barangay at witness din yung pulis, pag-ayusin niyo po sila at pag-usapin kung ano man yung mga gusot na meron sila, planchahin niyo po. Yes po, gagawin po namin yan para at least masetal po silang dalawa. Okay, isa na lang po, Chairman. Sabi kasi ni yes, Mister Mr., imbisigahan daw ang pamilya nilang pareho. Ano ba ang sa pagkakalam niyo, base sa mga record sa barangay, ano bang ba pamilya nitong dalawa? Ah... Uh, <clears throat> Opar po, uh, pareho naman yung kakilala ko silang mag pamilya po. Okay. At kaya lang po, dahil medyo may misunderstanding sa kanilang pag ano, pagsasama. So, uh, nag naghiwalay po sila, sir. Naghiwalay po sila. Okay. Ah, naghiwalay. Sino po may problema para sa inyo? ah <laughs> uh, base po sa kanyang asawa po. Si Mister? Yung, ang problema daw, yung, yung kanyang, ano, yung husband niya po. Yung husband? May sa dati sa record dahil sa barangay po, yung sugarol, tapos uh, yung mga pera daw pinapadala, uh, hindi daw intended para yung sa kanilang pamilya talaga, tapos may babae siya, ganoon Nako, so, tama. Tama sabi ni Mrs. Sugarol, tapos babayero pa. Yan, yan po ang yan po ang niya po, sir. Ganun po. ayon How about dito sa family ni Mrs. Kay Mrs., wala kang natatanggap na reklamo? walang record? Wala, walang record yan, sir. Mga mababait po yan sila na pamilya. Okay sila yan. Bingo! Okay. Sige. Chairman, siguraduhin niyo po na nasa magandang kamay si uh, Mrs. Ro pagdating niya po dyan sa inyong lugar. Yes po. Uh, ang magawa po natin dyan, mag-issue siguro sa ng barangay protection order po. Opo, Ay, opo. niya. Oh, sige opo. po, iingin po tayo ng tulong sa PNP. Salamat po, Chairman Joey, ha. Ch yes chairman. po, Idol. Ah, uh, Salamat din to. Mabuhay po kayo. God bless po, Chairman, Sir. Okay. Thank you po. Welcome. Thank you po. Okay. So, Sir Reggie. Hello, Sir. Umayos-ayos ka dahil pagdating niya ng Kutabato, pasusundo namin si Mang sa PNP sa sa, sa barangay. Okay? Okay, Sir. Walang problema, Sir. One wrong mistake ka. Kulungan ng bagsak mo. Sinisiguro ko sa iyo. Okay, Sir? Okay, uh, Sir. Okay, Sir. Walang problema, Sir. Sige po. Ma'am Lea. Hello po, sir. Pasusundo, sa, ibigay mo sa amin yung flight mo papuntang Cotabato. Pasusundo kayo namin sa PNP. And then yung PNP, hatid kayo sa barangay. At doon sa barangay, nag-aantay na si chairman at itong Hello si pa. Mr. Rojo. pag usapin kay pag-ayusin kayo. Pag kayo. Okay. Sir, uh, mahirip ko po, sandali. Nag nag-barangay na po kami kasi niyan, sir, dalawang beses na pag mag-uwi ako, nagpapabarangay kami, nag din po kami sa police Hindi po talaga siya nag nagbabago, sir hindi siya nagbabago? Meaning, nananakit? Hindi po. Hindi po. Yung yun pa rin ginagawa niya, nananakot na. Parang siya pa yung may kasalanan po. Siya pa yung matapang. Okay. Ma'am, kasi kung humarap na palagi sa barangay ng dalawang beses at hindi pa rin Opo. siya sumusunod sa usapan, edi eh, magsampanan tayo ng kasong harassment. Opo. Uy, yun sana po. Kasi sir, pinapili ko na yung mga anak ko dalawang beses na po. Eh, kinukuha niya okay. po yung mga anak ko. Yung, so, so, so ma'am, anong, anong gusto mo mangyari? Anong gusto <coughs> mo mangyari? Gusto ko talaga po, makulong po talaga siya para ma maituwid ko po yung daan ng mga anak ko, sir. Sila po yung dahilan ng pagtatrabaho dito, sir. meron ka bang mga ebidensya na tulad halimbawa ng mga chat o text message na kayo po yung pinagbabantaan niya? Ang banta po, verbal po. Pero yung harassment, meron po akong chat at saka yung pambabastos niya po sa akin na sobrang-sobra po, sir. Sige po, si po yun. Sandala po, ha? Major <laughs> pa, pa. Brian Espinosa, Chief of Police ng Magpet, North Cotabato. Major, Magandang uh, mo, umaga po, Major. Good morning po, sir. At magandang umaga din po sa lahat ng mga uh, tagapakinig. Major, kausap ko lang kanina si uh, Chairman. Mukhang may problema nga talaga itong si Mr. Rojo. So, pakiasis na lang po sana, Major, si Mrs. Rojo na makapag-file na ng kaso, BAUCY, laban din kay Mr. Rojo. Siguro, for the meantime, paglayuin muna natin sila. Tapos yung baby, through the help of the DSWD, o Women's and Children's Desk niyo, yung baby mga anak, kunin muna kay Mr. at ibigay kay Mrs. Pwede ba, Major? Yes po, sir. Aasis po natin yan, sir. Mangari mga lamang po ay pumunta siya dito sa station natin, sir, para makausap din ng mga women's desk po natin. Sige po. Major, sobrang thank you, Major. Ha. Magandang umaga, Major. Sir. Magaling salamat din po, sir, at mabuhay po kayo. Thank you po. Mrs. Yes po, sir. Ganun na lang po. Sampan natin ang kaso. Okay? Upo po, kasi hirap na hirap na po ako sa ginagawa niya. Pinapahirapan po ako. Sobra, sir, po. Sige po. ah uh, Mr. Rojo, Hello eh, po, sir. Eh, sir. Sir, kapag halimbawa sir. dumating dyan si misis at nagbanta ka, tinakot mo siya, o meron ah, ginawa ka nais agad-agad, sir. sir, ma ka. Ah, yung wala, mga dati sir, mong ginawa kay misis, e eh, direct filing ng ang tawag noon. Pwede pa rin ikakaso ni misis, okay. pero pagdating niya dyan, Wag mong bigyan ng dahilan yung mga polis na para arestoin ka on the spot dahil sa pananakot mo, pangharas o pananakit. Sigurado oh, yan. Man, pasok na pasok wala man yan. Wala ko man yan na ginagawa sa kanya, sir. Well, well sir, pwede ka mag-deny. Pwede ka mag-deny hanggang sa uh, magsawa ka sa ka deny Pero sinasabi ko sa inyo katotohanan, oras na pag-uwi ni Mrs., tinakot mo siya, sinaktan mo siya, binastos mo siya, pwede ka na agad arestuhin. Okay, sir. Okay. Di ba? Okay, sir. Para maintindihan mo lang. Ma'am. Pero yung... Pero, yes, sir. Uh, sir uh, si ano pa? Sir, ano mo yan, sir? Ano pa? ang yung asawa niya, sir. Sir. Yes, sir. Uh, ang pinag-uusapan natin dito, yung pag-uwi dyan ni Mrs. na malalagay sa ah, Walang maayos. problema yan, sir. Walang problema sa akin yun. Okay, Hindi sige. ako mang, ano sa kanya. Sige po. Siguraduhin nyo po, Mr. You. Roja. Ma'am Ma, Ma, Ma Lea, sige yes, po. po. Off air, ibibigay nyo po sa amin yung schedule ng flight nyo papuntang Cotabato. Ano po, pagdating ng Pilipinas. Para oh, pasasalubong namin kayo sa PNP. And then, yes, imbis po. na sa barangay, diretso kay sa PNP. And then pupunta sa barangay oh. para tingnan kung ano pwede pag-usapan tungkol sa mga property, tungkol sa mga bata. Magkikialam yung MSWD. Okay? Opo, maraming salamat po. Okay. Sa Sige. Salamat, po, salamat Mrs. Po. Rojo. Roho. Ma'am. Mr. Roho. Yes, hey, sir. Ganun na lamang po muna, ha, sir? Okay, sir. Okay. Magandang umaga po sa inyong dalawa.